Hi, maayong adlaw sa inyong tanan. Ako diay si Nandy Salas sa usa ka OFW diri sa Croatia. So ang Croatia diay, no, kay kanang kuan na siya, apil na siya sa Europe countries. So Schengen visa na ang Croatia. So kung gusto mo mag-apply, so tanan diay nga kanang Europe countries pwede nimo maadtuan kay Schengen visa na ang Croatia. So unsa pa inyong gihulat? So karong adlaw, i-share nako sa inyo ang akong last day diri sa Vrsar, Croatia. Kay gihulaman naman ko diri. Tapos nag-decide mi nga kanang kay day off man nako before ani mag-duty kay kanang magkuan sa ami, mag-adto sa ami grocery. So layo diay diri ang palitanan, no, sa og kanang palitanan og mga grocery kay layo siya diri. Naay Studenac, kanang murag bakala sa Saudi, pero gamay ra ang mga palitonon tapos mahal. Tapos mao ni among giadtuan, kaning Plodine ug ang Konzum. So layo-layo siya, no, nagbaklay lang mi. May gani kay kanang dili na karon kuan kaayo, init kaayo tong pag-abot namo diri kay init gyud kaayo. Tapos nabaguhan ko, na shock ko diri kay kanang layo kaayo ang palitanan. So kung mag-day off ka, kinahanglan nimo nga kanang magpalit didto og kanang isahon na nimo para dili ka mayawaan kay kanang layo gyud siya. So mag-stock na lang kag sud-an nimo. Sa ako pod nga case kay kanang naa man ko sa hotel or restaurant. So libre-libre na kog mga sud-an, mao nang makadala, talagsa ra kay ko makapalit diri. Karon kay kanang moanhi man mi diri sa grocery kaning sa Plodine og sa Konzum kay magpalit mi og kanang among pangkuan, lutoon namo sa kanang murag despedida nang gud, pakaon lang gud gamay. Magpalit lang mi karning baboy nga among i-grilled tapos manok. So naa na mi sa grocery sa Plodine. So nag-video-video lang ko gamay ha sa ilang kuan. So mahal pod ay diri ang seafoods, no. Tapos pagkahuman dayon ato kay naka pauli na mi ato, wala na ko naka video kay sa grocery kay daghay tao. Tapos mao ni nagbalik na pod mi, nag shortcut lang mi diri sa akong kauban nga si Jason sa kwarto. Tapos pagkahuman dayon ato ha, nag-duty na pud dayon ko kay last day naman ako karong panahona kay mag-close na diri ang season sa mga isla. Halos ang mga isla mag-close na karon. So ang uban, ang like sa katong sa Dubrovnik nako dati is nga taman sila December, pero November 30 ha, gipauli nami sa city. So mao ni ang mga trabaho sa mga seasonal, no. Pero dili lang gyud ta mabalaka kung seasonal ta kay kanang Ha, meaning anang seasonal kanang 6 months, 6 months lang siya. Ha, actually 1 year naman ang working permit karon diri sa Croatia, pero kung sa isla ka ma-assign, so kung mag-close ang imong gitrabahoan nga hotel, so wala kay mabuhat ana, so pabalikon ka ana sa city sa imong agency. So dapat gyud naa kay agency kay kanang delikado kung wala kay agency, kanang direct hiring ka tapos makuan ang imong mga papeles, mapaso or ma-expire, delikado kay pwede ka makaulig Pilipinas. Dapat kung mga-apply ka og kanang bag-ong trabaho nga sa local kay kanang dapat 3 months ang validity pa sa imong mga papeles kay kung dili, murag dili mo dawat ang uban nga mga company. So mao nang naay tendency nga makauli ka anag Pilipinas or mag-exit ka sa ibang country. So kailangan nimong mangita og kanang employer before ma-expired ang imong mga papeles diri within 3 months. So mao niya ni ang akong gitrabaho karon kay kanang murag last day na namo, naghinlo-hinlo mi kay wala na kay guest karon kay bugnaw na diri sa isla, no. Bugnaw na, autumn na karong panahon na. Talagsa na kay mo init, so bugnaw na ang hangin kaya hapit na mag-ice diri sa Croatia. So good luck sa winter. So mobalik na pud ay ko ani pagka human ani sa October, moadto na pud dayon ko sa Zagreb. So didto na pud ko ma-assign. Actually didto man gyud ko na-assign. Gihulam nako diri kay naay nagka-problema diri kay nagtakas ang Pilipino diri niadtog France daw. So mao to na ako diri karon, pero at least na mahuman na ako ni nga matiwasay. Ha, thankful lang gyapon ko, bahalag nagka kuan ko, nagkalisod-lisod ko sa first, at least oh, na okay na ko karon. Tapos ana ang chef diri kay okay daw akong performance. So mao to. Ha, last day na nako ni actually, tapos nagipahinlo mi og kanang mga chiller, gipang-arrange nako ang katong mga basta gihinluan na nako dira kay gisugo ko kay wala na man koy buhaton kay ako panghapon anang panahona, tapos wala na kay buhaton, mao tong naghinlo-hinlo na lang pud ko kay gibilinan man pud ko sa among kauban nga hinluan daw namo.
Day. Nandyan si Cheryl.
Pagkahuman dayon ani kay kanang mao ni ang nangaon na mi ani, so mao ni ang farewell party namo, tapos mao na nagpakaon ang kanang restaurant or hotel namo sa mga staff, nag-buffet mi tanan, daghan kay pagkaon.
Ayan, last day.
Tapos nanguli na dayon mi, wala na kay ko naka video-video kay naa didto ang executive chef sa hotel, so wala ko nag-video-video og tarong. Nagkaon na ko, tapos pagkahuman kay nagbalik na pud dayon ko og trabaho.
Actually kay wala na ko nag video-video sa sulod kay daghan kaayo po'y mga marites. So ginaiwasan nato nga magka-issue ta kay bag-o ra ta diri. Tapos mao ni among napalit o nga katong mga karne nga among gi-marinate og 3 days before sa among last day. Mao ni nag-ihaw-ihaw na mi karon kay kanang murag per despedida namo kay mamalik nami og Zagreb ha by next day. So mao to, lami kaayo siya kay naa sila sugbaanan pud ay diri, no. So gimarinate namo siya within 3 days, nag-inihaw na manok mi, inihaw na liempo. Tapos wala na nako na videohan ang uban kay nag busy kaayo ko kay naay mga bisita ang akong mga kauban. Tapos mao ni ang ilang bisita o hala, nag-perform siya. Tapos wala, dili na ako maapil ang iyang video kay kanang ma-copyright ko. So si ate, mao ni ilang mga boss nga kauban namo diri sa housekeeping, nag-perform siya. Tapos mao na siya, nakainom na man gud siya ta. Ha, mao na iyang nagdrama-drama na siya, nag rock rock na siya dira og kanang kanta. Actually kuan, kanta na siya pero wala na ako giapil kay kanang ma-copyright ko. Tapos nag-inom-inom mi. Tapos nagluto sila og spaghetti, tapos nagluto pud kog pansit, tapos nag-oven pud mig manok. Ha, tapos mao to, gikapoy man ko kay kanang ako ang nag-grilled ba, ako nagluto, tapos nagluto pog pansit. Ha, daghan po ko'y giatiman. Tapos pagkahuman dayon ana kay kanang nanghipos na ko sa akong mga gamit. So mao na ni siya ang pinakalisod sa akoa kay kanang ha, kung magbalhin-balhin ka, lisod kaayo kung daghan kay mga gamit. Tapos magbiyahe ka. So magbiyahe na pud ay ko ani sunod adlaw pa Zagreb. So gikan diri sa amo ang gitrabahoan, 4 hours ang biyahe sa bus going to Zagreb. So mag-close diay diri ang kanang ang akong gitrabahoan diri karon kay kanang sister hotel namo, kanang camp kuan ni diri, kanang camping resort ni siya nga ang mga kuan, mga guest kay kanang murag naa sa mga van, sa sakyanan sila matulog ba. Naka-apil na silang booking, tapos mag kuan lang dayon mi, kami ang magpakaon sa ila, may breakfast, free breakfast og free dinner. So mao na ang mga trabaho sa mga staff diri. So ang ako mga kauban pud ay diri, manguli na pud na sila sa ilaha. Dili pud ay naa siya la diri ay talagsa ang naa diri, ang among chef lang. So buutan pud among chef diri. Tapos moana siya nga kanang buutan pud biya siya kay kanang moana siya nga dili daw ko magpagutom. So mao to kanang pag kanang manguli nami kay kanang may mga sobra-sobra sa buffet. Mao to, magdala po kog akong kanang sud-an, mao nang libre-libre na pud kaayo ko sa sud-an. So Pasalamat gyapon ko nga naa ko sa hotel nagtrabaho kay kanang mahal ang kanang palitonon diri nga mga sud-an. So at least makalibre-libre kog sud-an, di ba? So mao to sa akong sweldo pod, okay ra pod diri. Basta times 2 akong sweldo katong naa pa ko sa KFC Qatar sa una. So di po kay stress diri basta buhaton lang nimo ang trabaho. So nanghipos sa ko sa akong mga gamit karong panahona. Ha, kay daghan kay ko'y gamit. Actually dili pa ni mao kay ang akong uban pang gamit kay naa didto sa among accommodation sa Zagreb kay gibilin nako kay kanang hassle kaayo gyud basta kanang magbalhin-balhin ka og kanang accommodation. So pang pulo na ni nako nga balhin nga accommodation, murag naanad na pud ko. Mao nang ganahan, ang akong ganahan pod kay kanang kung ibalhin-balhin ko, at least kanang murag dili ra kay ko ma-bored sa isa ka lugar. Pero sa first siguro ma-bored, ma-stress, pero kadugayan kay maging okay na siya. Tapos hassle kaayo ang kanang magpagbalhin-balhin, mao nang dili po kaayo ko mamalit og akong mga gamit gyud. Ang akong uban nga gamit kay gibilin nako didto sa Zagreb kay kabalo ko gihulaman nako diri, ibalik ra ko nila pagkahuman og 2 months. So nahuman naman ang 2 months, so autumn na karon diri, mao nang mobalik na pud ko sunod adlaw sa Zagreb City. So didto na pud ko ma-assign sa ako yung kanang employer. Sa hotel diay ko nagtrabaho, no. So ang trabaho diay nako kay isa ka kitchen helper. So laban lang tan diring dapita kay manghipos pa ko karong panahona, daghan kaayo ko'y mga gamit. So ipanglabay pud nako ning mga basura diri sa cabinet para dili ko ma-award kung maghawa ako. So daghan kaayo ko'y gamit na akong mga kuan, duha ka luggage diay ni siya. Tapos naa pa ko'y isa ka bitbitonon, ay duha ka bitbitonon nga gagmay nga bag kay kanang kinahanglan nako ni dal-on kay tingbugnaw na ra ba didto sa Zagreb. Bugnaw na actually karon diri, autumn na karong panahona. So bugnaw na gid kay ang hangin, wala na gay miga aircon. Bugnaw na kaayo, mao nang wala na po'y turista diri, mao nang mag-close na pod ning mga establishment halos diri kay mamalik na pud na sila sa summer time. So mao na ang ilang turista diri kay kanang ang tourist spot nila diri mga sa summer kay duol man gud ni diri sa dagat, mag-camping-camping sila, dayon sa van sila mga tulog. Tapos barato ra pod siguro kay kanang free na gud na siya sa ilang inclusion sa booking nila ang mga foods, tapos kana ilang gipuy-an, tapos free na dayon, naay dagat dayon diri.
Actually, dili lang kay ako lang diay ang magbiyahe, no, nakisabay diay ko kay kanang naa poy gi-endorse diri sa kanang under sila sa among company nga akong gitrabahuan. Actually, agency man ni sila, pero depende ra pod gyapon sa performance kay kanang kung ganahan sila sa imuha, pwede ka endorse kay naa man ay naay mga sister company dito sa city. So mao ning nahitabo pod ni sa akoa kay kanang gi-endorse pod mi dati kay dati na-assign ko sa Dubrovnik. Dito ko na-assign sa isa ka hotel, dili lang nako pangalanan kay para dili ta mga awarding. Tapos <clears throat> pagkahuman dayon ato kay kanang November naman to, basta November to didto, nag-close naman pod to didto. Mga 3 months ra ko didto sa Dubrovnik. Tapos mag-close naman ang hotel kay kanang sa mga isla ba, mao pod na ang kanang kuan diri problema kay kanang ga-close sila gyud kay wala man yung mga tourist nga moadto sa mga lugar kay kanang bugnaw kaayo pod ang mga dagat, so kinsa may maligo pod. So mao nang mag-close, mao nang kay para dili malugi ang business, magbalik ra na sila sa mga summer time. So mao pod ni ang kanang perfect timing kung gusto ka mga apply diri paingon sa Croatia kay process pa man na imong papilis. So ang pag-process ay sa imong papilis kay mudagan na siya og kuan 4 to 6 months, pero sa ako ang kuan, sa akong case is 4 months lang to siya. So dito ay ko sa Qatar nag-apply, no, ikwento na ko sa inyo ha, nag cross country ko. Tapos ang akong gibayaran nga placement fee is 6,000 riyal times 50 na na sa Pilipinas, kamo na ang magkwenta. Tapos apil na ang kuan day ato ang ticket ato, so all in na to siya. Tapos diya ang akong first nga gibuhat is nag apply ko sa agency kay kanang murag nagka-problema na among kuan dito, stress na among company kay kanang basta nagbag-o bitaw og kanang management, tapos wala na yung mga overtime, so mao to na stress ko. Tapos stress pa kay among trabaho, gamay ra pud kay among sweldo. Mao tong nag-decide ko nga mga apply na lang gyud ko diri kay dako-dako ang sweldo. At sa swertian pud ko kay ang akong pag-apply kay nadawat ko diretso. Tapos biskag wala ko'y kwarta, nang hulam na ko sa akong kauban. Duha man mi ang nianhi diri karon kay naa siya sa kuan karon factory na assign, tapos ako sa hotel. So lain-lain tag mga employer kung mag-abot ta diri. So dapat alam mo ninyo ang inyong trabaho kung unsa man gyud ang inyong gusto. Tapos pag nag-apply ko ato, nadawat na ko, tapos naglukat dayon ko og kanang police clearance dito sa Qatar. So ang akong gibuhat kay naam adira man na sa online kuhaon sa Metrash. Tapos wala man ko'y kanang debit card kay kinahanglan man to og ibayad og debit card. So niadto ko sa typing center, moadto lang ka dito, tapos Mao to magpatabang ka sa ila, magbayad na kag 10 riyal para gamiton nila ilang card. Tapos hulaton lang.